Kanina nga, bago pa man magsimula ang laro ang laban ng Los Angeles Lakers laban sa Utah Jazz, naging malinaw na magiging mahirap na ang laro para sa Lakers. Dahil nga sa underman na agad ang lineup ng Lakers matapos maibalita na hindi makakalaro ang ilan sa kanilang key players tulad nina Gabe Vincent at Dorian Finney-Smith. Lalo pang nagkaroon ng problema sa kanilang frontcourt nang magtamo ng facial injury si Jackson Hayes sa unang bahagi ng laro. Dahil dito, lalong nagkakulang sa big men ng Lakers at sinamantala ito ng Utah Jazz na nagdomina sa ilalim ng basket, maging sa opensa, depensa at lalo na sa rebounding. Kahit pa pinilit nina LeBron James, Luka Doncic, Austin Reaves at Rui Hachimura na humabol, ramdam ang kakulangan ng presensya sa loob ng paint mula nang mawala si Hayes. Ang mga natitirang big men tulad nina Alex Len na nag-debut sa laban at nagtala ng 4 points at 7 rebounds at Christian Koloko na may 4 points at 4 rebounds ay hindi nagpakita ng sapat na lakas upang makipagsabayan sa big man ng Jazz. Maraming fans at analysts ang nadismaya sa performance ng bagong big man ng Lakers na nagsasabing mas mainam pa raw sanang kinuha ang veteranong sina JaVale McGee or Daniel Theis. May mga nagmungkahi rin na bigyan na lang sana ng regular contract si Jemison dahil kahit undersized big man siya, malaki ang naibibigay niyang energy sa court lalo na pagdating sa hustle at rebounding. Hindi rin nagtagumpay ang small ball lineup ni Coach JJ Redick na nagresulta sa tuluyan ng pagkatalo ng Lakers. Sa pagtatapos ng laro, mismong sina LeBron James at Luka Doncic ang umamin na dinomina sila ng Utah Jazz lalo na sa ilalim ng basket at sa depensa. Bukod pa rito, hindi rin pumasok ang karamihan sa kanilang mga tira kaya't malinaw na kailangan nilang mag-improve pagdating ng All-Star break. Samantala, si Dalton Knecht ay naging usap-usapan matapos ang napurnadang trade na dapat ay magdadala sa kanya palabas ng Los Angeles Lakers kapalit ni Mark Williams. Sa halip na umalis, nanatili si Dalton Knecht sa Lakers at muling nagpakitang gilas sa kanyang second debut game kontra sa Utah Jazz. Bagamat maraming haka-haka sa kung ano ang nararamdaman ni Knecht matapos mabigo ang trade, positibo ang naging pahayag niya. Ayon kay Knecht, basketball is basketball. Hindi niya nga daw kontrolado ang mga desisyon ng management pero kontrolado niya kung paano siya maglalaro sa loob ng court. Masaya rin daw siya na nakabalik siya ulit sa Lakers. Sa naturang laban, nagtala si DK4 ng 10 points, kabilang ang 3 out of 7 shooting mula sa 3-point line. Bagamat natalo ang Lakers sa score na 131-119, pinatunayan ni Knecht na handa siyang magbigay ng kontribusyon sa koponan. Samantala, ang jersey naman na sinuot ni Luka Doncic sa kanyang debut games bilang miyembro ng Los Angeles Lakers ay maaaring magdala ng malaking halaga kung ito'y mailalagay sa isang auction. Ayon kay David Kohler, founder ng SCP Auctions, tinatayang nasa pagitan ng $500,000 hanggang $1 million ang halaga ng naturang jersey kung ito'y ipapasubasta. Matapos ang laban ng Lakers kontra Utah Jazz nakaraang araw, kung saan nanalo ang Lakers sa score na 132-113, nakipagpalitan nga ng jersey si Doncic kay Puka Nacua, isang wide receiver ng Los Angeles Rams. Gayunpaman, hindi pa tiyak kung ang jersey na ipinagpalit ni Doncic ay ang mismong ginamit niya sa laro.